Dear Tito Makoy, isa po akong Filipino-American citizen. Naninirahan na ngayon dito sa Michigan. Harold po ang aking pangalan. Dito na ang aming pamilya, lahat kami mga U S citizen na. Ako, isang single at alter. Alam mo na, laki ako dito sa Tati. Mas open dito ang mga katulad kong lalaki pero gusto rin ay isang lalaki. Bagamat maraming nagaganap at mga napapabalitang hate crimes laban sa mga katulad ko at sa uri namin ng pamayanan. Pero mas open pa rin dito kung ikukumpara mo sa Pilipinas. Kasi dito, Tito Makoy, hindi mahirap kung gusto mong sabihin kung ano ka talaga. Lumipat kami sa U S, bata pa ako. Pakatapos ko lang graduate ng grade six dyan sa Pilipinas. At pakalipas ng mahabang panahon, nakauwi rin ako sa Pilipinas na mag-isa. Sa aking pag-uwi, ang unang gagawin ko ay bibisitahin ko ang aking kababata, kaibigan at kalaro noon noong mga bata pa kami, si Tim. Siya talaga ang kaibigan ko mula noon pa, noong nag-aaral kami sa elementarya. Sa tagal ng panahon na hindi kami nagkita, miss ko na talaga ang kaibigan kong ito. Kasi mula nung lumipat kami sa U S, wala na kaming naging komunikasyon noon. Kasi nga, Tito Makoy, wala pa namang Facebook noong mga panahon na iyon. Ang inaalala ko lang, Tito Makoy, baka hindi ko siya makilala. Ganoon din si Tim, baka hindi niya rin ako makilala sa muli naming pagkikita. Kinabukasan ng pagdating ko dyan sa Manila, nagpaalam kaagad ako sa aking tiyahin na babiyahe ako patungo sa probinsya sa lungsod kung saan ako isinilang at doon kami tumira bago lumipat sa U S. At habang nasa biyahe ako papuntang probinsya, iisa lang ang aking panalangin. Sana doon pa rin sina Tim nakatira sa dati nilang tirahan. Kasi kung sakaling lumipat na sila, malaking problema ito, hindi ko alam kung saan ko sila hahanapin. Nangungupahan lang kasi noon sina Tim sa isang apartment. Ang kanyang mga magulang ay hindi naman talaga tagalungsod. Kagaya namin, Tito Makoy, ang mga magulang ko ay hindi naman talaga tagalungsod. Mga dayo lang doon sa lungsod. Pero doon na kami isinilang. Makalipas ang mahabang biyahe mula Manila, maluwalhati kong narating ang lungsod namin. Hapon na ito.
Marami na rin ang pinagbago sa lungsod mula noong umalis kami dito. Pero Tito Makoy, tandang-tanda ko pa ang lahat ng mga lugar, maging ang tinirhan namin. Pakarating ko doon sa kanto papasok sa aming dating lugar, lumapit kaagad ako sa mga namamasada ng pedicab. Sa lungsod na ito, Tito Makoy, ang tawag namin ay padjak. Sino na po ang nakatakdang umalis? Yan ang tanong ko sa mga namamasada. O pre, ikaw na, dali! Ang bagal, dalian mo na. Pasahero yan, huwag mong pinaghihintay. Yan ang wika ng isang driver ng pedicab. Sinasabihan yung driver na siya nang nakatakdang tumulak. Sir, ano po ba? Lalarga na po tayo o maghihintay pa tayo ng isa? Tanong sa akin ng driver. Sige na po manong, larga na po tayo. Ako nang bahala sa iyo. Hindi na kami nag-aksaya pa ng panahon. Tumulak na kami ng pedicab driver. At habang nasa daan, tinanong niya ako kung saan raw ako pupunta. Kaya naman sinabi ko na napapunta ako kina Tim, yung kaibigan ko at kababata dati. Sinabi ko rin ang lugar kung saan naroon ang apartment na tinitirhan nila. Naku sir, wala na po sila dito sa lugar namin. Matagal nang umalis ang pamilya ni na Tim. Siguro mahigit ng limang taon. Baka naman po sir, iba ang sinasabi mo. Sige na po, basta dalhin mo ako doon sa apartment nila. Ito ang pagpupumilit ko sa driver para masiguro ko, Tito Makoy, kung tama ang kanyang sinasabi at kung totoo ito. Tumigil nga kami doon sa harap ng apartment nila Tim noon. Tandang-tanda ko ito, hindi ako maaaring magkamali. Bagamat may kalumaan na ang dating apartment, pero sigurado akong ito yung tinitirhan ni na Tim. Kumatok ako sa may gate ng apartment at merong lumabas na isang babae. Ibang tao na nga yata talaga ang nakatira sa apartment dati nila Tim. Magandang hapon po. Dito pa rin po ba nakatira si Tim? Kaibigan ko po siya, kababata, at dito rin po ako sa lugar na ito lumaki. Yan ang tanong ko at pagkikwento sa babaeng lumabas. Ay naku sir, pasensya na po. Kami na po ang nakatira rito at hindi ko po kilala at hindi ko alam ang pamilya ng kaibigan mo. Pasensya na po. Yan ang wika sa akin ng babae kasabay ng kanyang paghingi ng paumanhin. Tito Makoy, nalungkot ako kasi totoo at nangyari nga ang kinatatakutan ko.
Umalis na sila Tim sa kanilang dating tirahan. Hindi ko alam at wala akong mapagtanungan kung saan sila lumipat. Mabuti na lang ang driver ng pedicab ay hindi ko muna pinaalis kasi nagdududa na ako sa mga sinabi niya nga kanina. Yung kwento niya pa lang habang tumatakbo ang padyak. Sabi ko na sa'yo, sir, matagal na talagang umalis si Tim dito sa lugar namin. Yan muli ang pahayag sa akin ng driver. Ngayon, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kaya minabuti kong pumasok muna sa isang karinderya na malapit sa dating tirahan ni Tim. Tito Makoy, maging itong karinderyang ito ay wala pa ito noong umalis ang aming pamilya papunta ng U S. Sa aking pagpasok, inaya ko rin ang driver na samahan niya akong magmerienda. Mas maigi na magmerienda muna ako habang nag-iisip kung ano ang sunod kong gagawin at saan ako pupunta ngayon. Tuliro ang isip ko kaya umupo muna ako sa mesa habang naghihintay ng in-order kong lomi at siopaw. Ang driver ng pedicab, napapansin ko, Tito Makoy, titig ng titig sa akin. At pag nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin, ngumingiti ito. Pero noong siguro hindi na siya makatiis, nagtanong na ito sa akin. Sandali, sir. Ikaw po ba si Harold? Yan ang tanong sa akin ng pedicab driver. Medyo nagulat ako. Ay opo, ako po si Harold. Bakit niyo po ako kilala? Yan naman ang sagot ko sa kanya. Tinitigan ko siya, Tito Makoy, para kilalanin at alalahin rin kung bakit niya ako kilala. Pero medyo namumukhaan ko siya, Tito Makoy. Sandali, ikaw ba si Mitre? Yan ang tanong ko sa kanya. Oo, Harold, ako si Mitre. Alam mo, kanina pa kita tinitingnan kaso nagdududa ako kaya hindi muna ako nagsasalita. Ako, Mitre, pasensya ka na. Hindi kita nakilala. Anong nangyari sa'yo? Bakit? Ibang-iba na kasi ang itsura mo ngayon. At talagang ang bait mo na, bukod dyan, napakagalang mong magsalita. Sorry ha, kasi hindi talaga ako makapaniwalang ikaw na iyan. Yan ang wika ko kay Mitre. Si Mitre kasi, Tito Makoy, kamag-aral namin noon ni Tim noong elementarya. Bully siya sa aming dalawa, matigas ang ulo at mahilig manggulo. Kaming dalawa ni Tim ang madalas na inaaway nito. Alam mo, Harold, pasensya ka na kung ganoon ako noong bata tayo. Alam mo na, hindi ko pa alam ang mali sa tama. Yan ang paghingi sa akin ng paumanhin ni Metre.
Ayos lang yan, Metri. Alam mo, matanda na tayo. Matagal na panahon na ang lumipas kaya wala na yon. Kaso nga lang talagang hindi kita nakilala kasi malayong malayo ka na sa itsura mo noon. Hindi ka na yung asong bantay. <laughs> Natatandaan mo pa ba yun yung madalas kang nagagalit sa amin ni Tim pag tinatawag ka naming asong bantay? Yan ang wika ko kay Metri. Nagtatawanan kaming dalawa, Tito Makoy. Napasarap ang aming kwentuhan habang kumakain. Hindi ko napansin, madilim na pala. Kinakailangan ko ngayong maghanap ng matutulugan. Metri, bukas pa ba yung lodging house doon sa may malapit sa panaderya? Naku, Harold, matagal nang nagsarado yun. Grocery na ngayon ang nasa ibaba at yung itaas naman, ginawang paupahang apartment. Bakit mo na itatanong? Yan ang wika sa akin ni Metri. Alam mo, kailangan ko ngayong maghanap ng matutuluyan. Chi-check in ako, kaya ano bang hotel na mas malapit dito sa lugar natin? Yan ang tanong ko kay Metri. Naku, Harold, sa bahay ka na lang magpalipas ng gabi. Huwag kang mag-alala kasi mag-isa ako sa bahay. At gaya nga ng sinabi mo, hindi na ako ang asong bantay. Mag-isa ako doon kasi yung mga magulang ko namatay na rin. Ang mga kapatid ko may kanya-kanya ng buhay at may kanya-kanya ng pamilya at bahay. Ako na lang ngayon ang nakatira sa dati naming bahay. Yan ang pag-aanyaya sa akin ni Metri. Naku, Metri, hindi kaya nakakahiya sa iyo? Naku, Harold, bakit ka naman mahihiya? Huwag kang mag-alala. At gaya ng sinasabi ko, hindi na ako yung dati kaya ligtas ka sa kapahamakan. Yan ang tumatawang wika sa akin ni Metri habang iniimbita niya akong doon na lang tumuloy sa bahay niya. Pinaunlakan ko ang pag-aanyayang iyon sa akin ni Metri kasi sa totoo nga, mas madali na sa akin, hindi na mahirap ang paghahanap ng hotel na matutuluyan. At pagdating namin sa kanyang bahay, tama ang kanyang sinasabi, mag-isa pala siyang nakatira doon. Medyo nga lang lumiit ang bahay kasi hinati niya pala ito sa dalawa. Yung kalahati pinapaupahan niya at yung kalahati, yun ang kanyang tinitirhan. Sa halip na magbayad ako ng hotel accommodation, noong gabi inaya ko na lang si Metri na samahan akong maglakad-lakad kami sa sentro para muli kong mabisita ang mga lugar dito na dinadaanan namin at pinapasyalan namin noong mga bata pa kami. Kahit papaano kasi, Tito Makoy, namimiss ko rin itong lungsod namin, ang dati kong tahanan.
Pagdating namin sa sentro, nakita ko na marami nang nagsulputang mga bagong establishmento. Maging ang mga building ay meron na ring mga matataas at malalaking building. Yung mga hangouts na nakikita ko noon, mga bago na rin ngayon, wala na yung mga dati. Mahabang kwentuhan ang ginawa namin ni Metri kasama na ang pag-aalala namin noong mga bata pa kami. Nakakatawa talaga. Sa muling paghaharap namin ngayon ni Metri, hindi ko talaga mapigilan na tumitig sa kanya kasi ibang-iba na nga siya. Hindi ko na mabakas ang kanyang kapilyuhan noon. Magalang, mapakumbaba na ng husto ang pananalita. Maging ang itsura niya ngayon, makisig na makisig na rin, hindi tulad noon na tinatawag namin itong asong bantay. Kasi Tito Makoy, ang ugali at itsura niya noon parang aso talaga, yung asong kalye. <laughs> Maganda na ang kanyang pangangatawan at nababagayan pa ng kanyang kulay na morenong balat. Palibhasa nabibilad ito sa araw sa pagpipidikab niya buong maghapon. Sa labis na tuwa namin ni Metri sa aming muling pagkikita, hindi namin napansin na parami ang aming nainom. At literal talaga na kami ang pinakahuling customer na umalis doon sa gimikan. Harold, kaya mo pa bang maglakad? Upo ka muna dito at tatawag ako ng tricycle na sasakyan natin pauwi sa bahay. Yan ang wika ni Metri sabay, tumawag na ito ng tricycle. At pagdating namin muli sa bahay niya, pakababa lang ng tricycle. Harold, okay ka lang? Muli niyang tanong sa akin sabay, inakay ako at inaalalayan habang naglalakad papasok sa bahay. Ikaw naman, Metri, masyado ka namang maalaga. Alam mo, baka hanap-hanapin ko ang pag-aalaga mong yan. Yan ang birong sagot ko sa kanya. Eh walang problema. Kung ganoon, huwag ka nang bumalik sa tati. Yan ang biroan naming dalawa habang papasok sa bahay. Nauna akong naligo tapos umupo lang muna ako sa sala habang naliligo itong si Metri. Nahihiya naman po kasi ako na pumasok na sa silid-tulugan kasi iisa nga lang ang kanyang silid-tulugan. Hindi ko alam kung saan ako papatulugin ni Metri. Noong lumabas sa banyo si Metri, nakatapis lang siya ng tuwalya. Tito Makoy, lalong tumambad sa akin ang kanyang namimilog na dibdib at ang mga muscles sa kanyang braso at binti. Parang maglalaway yata ako, Tito Makoy. Kaya pasimple na naman akong tumingin sa kanya, yung sinisiguro kong hindi niya makahalata kasi nakakahiya. Nakasando lang ako noon at nakashort na ng pantulog.
Harold, ang ganda pala ng mga muscles mo sa katawan. Yan ang wika niya sa akin. Anong magandang sinasabi mo eh, ikaw nga yang maganda ang katawan mo. Alam mo, Metri, ah, medyo defined lang ng kaunti ang mga muscles ko sa katawan kasi nag-gym ako doon sa state. Pero mas maganda kayang di hamak ang katawan mo. Tingnan mo yan. Yan ang palitan namin ng papuri sa bawat isa, Tito Makoy. Siya nga pala, Harold, pasensya ka na dito sa bahay ko. Maliit lang kasi pinapaupahan ko na nga ang kalahati nito. At alam mo, yung tulugan natin iisa lang pero huwag kang mag-alala kasi king size naman ang kama. Kaya maluwang yon. Metri naman, eh, ikaw nga ang pasensya sa akin kasi ako ang nakakaistorbo sa'yo ngayon. Kung bakit kasi inisip ko pang bisitahin si Tim na wala na pala dito sa lugar natin. Ayos lang yan, Harold. Alam mo, mabuti nga ang wala na sila Tim dito kasi nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapagkwentuhan muli. Masayang masaya ako ngayon sa muli nating pagkikita. At alam mo, natatawa ako na hanggang ngayon, yung dati pa rin palang pagkakakilala mo sa akin ang naaalala mo. Pero ang saya ko talaga na nagawi kang muli dito sa lugar natin. Tara, pasok na tayo doon sa silid. Yan ang wika sa akin ni Metri. Nagsuot si Metri ng sando at boxer short na pantulog din. Patay na ang ilaw sa loob ng bahay pero hindi gaanong madilim sa silid kasi merong liwanag na kaunting pumapasok sa nakalaylay na kortina sa may bintana nito. At dahil naaaninag ko si Metri habang nakahiga ito, pasulyap-sulyap ako habang nakahiga. Kitang-kita ko ang hubog ng kanyang magandang katawan. Sa katititig ko sa kanya, nahuli niya akong nakatingin talaga, Tito Makoy. Nakakahiya. Pero nang mahuli niya ako, pinikit ko kaagad ang aking mga mata para kunwari natutulog ako at bahagya lang na nagising. Humarap sa akin si Metri sa kanyang pagkakahiga at lumapit ito sa akin. Hindi nag-alangan, niyakap niya rin ako ng marahan. Hindi ka ba nakakatulog? Baka naman, Harold, na mamahay ka. Ano kaya kung gamitan kita ng power of touch para antukin ka at makatulog ka ng mahimbing? Yan ang wika sa akin ni Metri. Hindi ako, Tito Makoy, kumibo. At ginawa niya ang sinasabi niyang power of touch. Effective nga talaga kasi dinadalaw kaagad ako ng antok. Pero yung antok nawala kasi habang tumatagal si Metri sa kanyang ginagawa. Napapansin ko, Tito Makoy, palakas ng palakas ang kanyang ginagawang power of touch at humihigpit na rin ang yakap niya sa akin. Metri, anong ginagawa mo? Bakit humihigpit at lumalakas ang yakap mo sa akin? Yan ang tanong ko sa kanya. Ay, sorry kasi gusto kong makatulog ka talaga ng mahimbing. Bakit? Ayaw mo ba? Ayaw mo ba, Harold, ng power of touch? Yan ang tanong sa akin ni Metri. Eh, siyempre naman gusto ko, pasaway ka. Uumpisahan mo tapos iisipin mong ayaw ko. Kaya sige lang. Yan ang wika ko kay Metri kasi Tito Makoy. Natutuwa talaga ako at nasisiyahan sa kanyang ginagawa. Nang marinig ni Metri na gusto ko pala ang kanyang ginagawa, parang naging go signal na ito para itodo niya ang pagyakap sa akin. Tito Makoy, sa mga payakap-yakap sa akin ni Metri, hindi na ako nagpakipot pa. Dumating kami pareho, Tito Makoy, sa hangganan ng aming paroroonan. Nakatulog kami ni Metri na magkayakap at nagising kami mataas na ang araw. Nahihiya ako kasi parang kay bilis ng naganap sa amin noong gabi. Pero si Metri sa tingin ko parang normal na normal lahat sa kanya ang naganap sa amin kagabi. Harold, huwag ka na munang bumalik sa Manila. Dito ka na lang muna, magbakasyon ka. Kahit na wala akong gaanong magandang maibibigay sa iyo dito sa bahay, pero bakasyon ka na muna dito sa ating lugar. Huwag ka na munang babalik para kahit papaano maranasan ko rin ang merong kasama dito sa bahay. Yan ang wika sa akin ni Metri, Tito Makoy, noong gising na kami. Na sa tingin ko, seryosong seryoso siya. Kaya naman pinaunlakan ko ang kanyang imbitasyon na manatili muna ng ilang araw bago bumalik sa Manila. Pumasyal muli kami sa lungsod noong pangalawang araw ko. Tapos, noong ikalawang gabi na Tito Makoy, nagluto na kami ng hapunan sa kanyang bahay. At kasunod noon, muli kaming nag-shot noong gabi para muling magkwentuhan. At sa pagtulog namin pareho, palibhasa meron ng naganap, masaya, mainit at romantic ang pananatili ko kay Metri. Hindi rin namin maiwasang magkwentuhan tungkol sa aming mga pribadong buhay. Kaya pala hanggang ngayon wala pa ring asawa si Metri katulad ko kasi nalaman raw ng kanyang syota ang kanyang mga ginagawa noon. Sa tuwing kinakapos siya ng husto ng pera, sumasama si Metri sa matrona o sa mga lalaking tago dito sa lungsod. Di rin niya natapos ang kanyang pag-aaral kasi namatay na pareho ang kanilang mga magulang Kaya ang kanyang hanap buhay ngayon ay nagpipidicab driver na lang. Sa ilang araw na pananatili ko sa bahay ni Metri, hindi ko rin maipagkakaila na lumalim ang aming ugnayan. Pareho kami masaya, pareho natutuwa at pareho kami aliw na aliw sa bawat isa sa oras ng aming pagtulog. Ang problema, Tito Makoy, noong huling araw ko na sa aking pagbabakasyon kay Metri. Hindi na si Metri gaanong nagsasalita. Matamlay ito at parang ayaw makipag-usap sa akin. Alam ko kung ano ang kanyang nararamdaman, pero kinausap ko pa rin siya. Ikaw kasi, Harold, pupunta-punta ka rito tapos aalis rin. Pero ano nga ba ang magagawa ko? Kailangan mong bumalik sa tati. Kung pwede lang napigilan kitang wag nang bumalik, gagawin ko. Kaso anong magagawa ko? Alam mo, Harold, nagiging madrama ako ngayon pero totoo yan. Mahirap mag-isa. Hindi ko ramdam na tahanan itong aking tinitirhan. Nagkaroon lang ng buhay ang bahay na ito ngayong nandito ka. At alam mo pa, yung pagkakaroon ng buhay nito ay aksidente lang na nagawi ka. Pag alis mo, Harold, di ko alam kung ano na naman ang aking gagawin. Babalik na naman ako siyempre sa dati. Malungkot, walang kausap. Iyan, Tito Makoy, ang malungkot na pananalita sa akin ni Metri. Nakikita ko rin sa kanyang mga mata na namamasa-masa ang gilid nito dahil naiiyak siya pero pilit niyang pinipigilan. Tre naman, huwag kang malungkot. Alam mo, may tanong ako sa'yo. Kung sakali bang sasabihin ko sa'yo na babalik ako rito, meron ba akong babalikan dito sa lungsod? Baka naman kung bumalik ako rito, katulad ng nangyari sa pagbisita ko kay Tim, wala na akong binalikan, wala yung binibisita ko. Totoo, Harold, babalik ka. Oo, siyempre hihintayin kita. Bumalik ka rito at maghihintay talaga ako sa'yo. Yan ang sagot sa akin ni Metri na seryosong seryoso, Tito Makoy, ang kanyang mukha habang nagsasalita. Kaya naman masinsinan kaming nag-usap noong araw na iyon at siniguro ko sa kanya na babalik ako dito sa kanyang tahanan, dito sa kanyang bahay. Babalikan ko siya. Noong gabing kailangan ko nang tumulak pabalik sa Manila, inihatid niya ako sa terminal ng bus. Pero mula sa bahay hanggang sa may terminal, hindi nagsasalita itong si Metri. At pagdating namin sa terminal, isang tahimik lang na yakap ang kanyang ibinigay sa akin bago ako sumakay ng bus. Pagkatapos, nauna siyang umalis, hindi ito lumingon, dire-diretsong naglalakad papalabas ng terminal.
Maging ako man, Tito Makoy, sangkatutak na kalungkutan ang dumapong bigla. Parang lahat na klase ng lamig nararamdaman ko kahit na malayo na ang tinakbo ng bus pakagaling namin sa terminal papuntang Manila. Nalulungkot ako at hindi ko pa rin naaalis sa aking isipan ang mga katagang binitiwan sa akin ni Mitri. Yung kalungkutan na kanyang sinabi sa akin, ngayong muli na naman siyang mag-isa sa kanyang bahay. Ngayon, Tito Makoy, muli na akong nakabalik dito sa Michigan. Nagpapatuloy ang aming komunikasyon ni Mitri. Binilhan ko siya ng bagong cellphone para mas maganda ang signal tuwing nag-uusap kami sa Messenger. Si Mitri hindi humihingi sa akin ng tulong pero kusa ko siyang pinapadalhan ng kaunting pera kung meron akong sobra. At alam mo, Tito Makoy, mabilis na lumipad nga ang panahon. Ngayon magtatatlong taon na pala, malapit na naman akong magbakasyon muli sa Pilipinas. Nananabik na akong muling umuwi sa bahay ni Mitri. Si Mitri naman, naghihintay na ng aking pagkatok sa kanyang pintuan. Pareho kami, Tito Makoy, ngayon, nasasabik sa aming muling pagkikita. Tungkol naman sa kaibigan kong si Tim, hanggang ngayon hindi ko pa rin mahagilap kung nasaan na ang kaibigan kong iyon. Sa Facebook, Instagram, lahat ng mga social media platform ay hinanap ko ang kanyang pangalan pero wala yatang account si Tim sa alinmang social media. Pag tinatype ko ang kanyang pangalan, hindi ito lumalabas. Nagdududa rin ako na baka ibang pangalan ang kanyang ginamit sa account. Alam mo, Tito Makoy, sa aking patuloy na paghahanap kay Tim, tiningnan ko na rin kung meron siyang account sa OnlyFans. Kasi malay natin baka nagbukas siya ng account dito. Pero Tito Makoy, <laughs> wala talaga. Nasaan na kaya ang pasaway kong kaibigan ayon? Sa kabuuan ng aking kwento, Tito Makoy, sa aking pagbabakasyon para bisitahin si Tim, bagamat bigo akong makita siya, pero Tito Makoy, ang naging kabiguan ko sa paghahanap at pagbabaka sakaling magkikita kami ng kaibigan kong si Tim, meron namang biyayang dumating sa akin. Ang biyayang iyon ay si Mitri. Hindi ko nga sukat akalain, Tito Makoy, hanggang ngayon na yung batang madalas nang aaway sa amin noon ay magiging kaugnayan kong romantiko. Mahal ko si Mitri at alam kong mahal na mahal niya rin ako. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking kwento. Sana piliin mong basahin kahit na simple lang, walang gaanong drama at walang gaanong suspense. Lubos na gumagalang, Harold.
Maraming maraming salamat, Harold, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo talagang uh, wala sa ating makakapagsabi kung ano ang naghihintay sa bawat isa, kung anong bukas ang naghihintay sa bawat isa. Ang kaaway mo ngayon, hindi natin alam na baka bukas, kaibigang matalik mo na. Gaya ng nangyari sa inyo ni Metri, yung madalas na umaaway sa iyo noon, ngayon, yung taong nagmamahal sa iyo at yung taong minamahal mo. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, tito marcos at yahoo dot com at tito marcos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.